Ng paraan, lahat ng paraan. Magbago lang ito. Ginagalit pa ako nito ah. Sige na. Sige na, sabay tayo. Ha? Gusto mo magbago? Alisin mo na to. Ha? Ah. Up, ah, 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 ah,
Ghost Hunter eighteen.
Oh my goodness. Yun, confirm isang aswang. Pero biglang nawala, nakatakas. Yun, oh, yun. Shh. Manghinaw na puntaan eh. Tigmi kayo. Yun, oh, yun. Yun. Duguan na yun. Huh. Buti nakailag ako. Yun. Kasi mga kanter, buti nakailag ako kasi kapag hindi, tayo na naman yung ano dito. Ayan, oh, tingnan niyo po. Ah. Yan. Ah, dito siya sa ano. Kasi nahayang ako kasi. Nang bigla akong natumba. Pagkatapos siya ay sumibat. Uy, dito. Yan. Kay kanilusot to siya dito pa eh. Wow! Wala. Nandito pa. Nandito pa mga kanter. Yan. Wow! Hanapin natin pa. Sa likod natin. Dito sa likod. Wala. Wala naman dito. Makikita naman natin kung nandito. Confirm talaga isa siyang aswang. Sa matang itaas kaya. Natin. Tumakbo siya pero nandito lang. Sugatan na yun.
Halugukin talaga natin. Balikan natin. Tingnan natin sa bandang ilalim. Baka dito lang sumusuksok ba? Wala din. Ito, gagamit na naman tayo ng teknik. Pero kung maisahan pa rin tayo, wala tayong magagawa kasi may utak din ito sila. Tapos may kapangyarihan din. Pero, ang sa atin kasi, magbigay tayo ng, yan, wala talaga dito. Tingnan natin sa bandang likod. Hindi tayo mawalan ng pag-asa hanggat hindi natin siya na, narinig natin ang kanyang boses kanina. Ngayon, bigla lang nawala. Tingnan natin doon. Sa bandang itaas, tingnan natin. Tayo muna natin dito. Tsaka yung kanyang boses ano lang nawala. Baka tumatago dito ba ito? Sumusuksok lang. Tingnan natin sa bandang itaas mga kanter. Ah. Ah. Wala din dito. Ah. Wala din. Sino mga kanter? Nawala din siya. Pero narinig natin na kanyang boses kanina. So, ang ibig sabihin nandito, sugatan yun. Ang gusto natin talaga na isalba. No? Gusto natin isalba ang kanilang buhay. Kasi yun din naman na yung adikain natin noon pa. Pero kung manlaban na tulad kanina, iinom lang sana tayo ng tubig. Hihingi tayo ng tubig pero yun, inunahan tayo. So, inunahan tayo, o susuko tayo. No? Kasi inunahan tayo eh. Lalaki tayo. Baka sumibat yan dito, no? Malakas ang kutob ko na nandito pa siya.
Naalagi. Agoy ka kini. Isog kay siya. Sobrang tapang niya mga kanter. Tayo yung atras kasi matapang. Ito yung gawin natin ha. Kasi matapang siya. Matapang kasi ito. Ang gawin natin, tayo yung talawan. Atras, oh, you know? Parang hindi aalis talaga sa kubo niya. Buti kung gwapo itong kubo niya kasi hindi niya alisan. Ano kayang mayroon dito? So ang gawin natin, papasukin ko. Papasok talaga yan. Tapos ibibilin ko yung bag ko sa medyo may kalayuan para hindi yan siya, no? Hindi, hindi makalata na doon tayo sa loob. Gagapusin natin to kapag maano natin to. Tingnan natin sa malayo lang yung cellphone natin mga kanter. Yun. Pero kung hindi ano, tingnan talaga natin ha. Kung ano ba. Yun o. Karoon ka. Hindi ka musibat ha. Yung bag natin, kunin natin. Ipalayo natin.
Oh, tigtiin. Ah. Ah. Bago. Ah. Kasibat gid bay. Kasibat gid. Hi. Wanga. Kung tanadakpan riya. Kasibat pag dinuon. Hi. Kapit pa ko nabulasot. Ayaw talaga. Gusto natin na hulihin siya para agay. Yun. Diyan na yan, bahala na yan. Ayaw talaga. No. Baka mataas ang antas ito. Mataas yung aswang kaya hindi natin sa baba. Doon siya dumadagan. Baka sumusuksok na rin yun. Pero sa lahat ng abot na makakaya natin. Agay. Ay, kapis kita. Agay ka. Ah. Ha. Huh. Ah. Kita ipiskot. Nabundak pa ako. Ha. Eh, sakita. Agay ka. Oh, nako. Ah. Eh. <coughs> Ah ka. Ha. Agay ka. Ay. Ha. Ha. Ah. Ah. Ano paggawa? Basta dito siya tumakbo. Kung hindi talaga siya magbago, tatapusin natin. Bahala na. Ah, tura, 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 tura. Tura, kit. Sipat ko dyan siya. Ingatan talaga tayo. Pag hindi talaga ito magbago, pabaguhin natin. Pero pag hindi, oh, sumibat, bro. Yun. Yun, sumibat. Sumibat talaga. Yun, nakita tayo. Ah, tura. Luya na ni kinasamad ni. Mayan, yan, may sugat na yan. Ah, tayo yung lamang dito. Kaya, kinakailangan na. Mga natin to. Oh, yan. Hunong! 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 Hindi sa munong bay. Murag ko sundakan. Ah! Ka. Hunong! Hub! Ah! Ah! Ha! Ha! Natukag. Ah! Ah! Agay ka! Ay na sige pangauhit diha. Ah! Ah! Agay ka! Ah! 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 Kisay kauban mo dito? Ha? Kisay kauban mo dito? Ah! Agay ka! Ti! May panahon ka pang magbago. Sige na. Ha? Ha? May panahon ka pang magbago. Ha? Ha? Sige. Ha? Agay ka piskot makahubo ta. Ya, tibagak ni nga aswang ni hubuan pa ta. Ha? Mhm.
Karon, wala talaga oh. Orasyon na natin to. Ah! Lala, mus musukol gid. Musukol gid, musukol. Kay gid ni ha. Ha? Ha? Yun oh. Tingnan natin siya oh. Yun oh. Ha. Yun. Ha. Kahit gid ba? Ha? Ha. Karon ka. Sige na, sige na. Sige. Mm, ah. Ah. Ah, gay. Ah, ah. Ah. Ayaw talaga mga kantero. Yun. Ayaw talaga niya magbago, no? Pero gawin natin ng paraan, lahat ng paraan, magbago lang ito. Ginagalit pa ako nito ah. Sige na. Sige na, sabay tayo. Ha? Gusto mo magbago? Alisin mo na to, ha? Ah. Up, ah, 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 mm, ah, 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 ka. Ah, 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 ah. Ayaw mo talaga magbago, wala akong magagawa nito, ha? Kasi ayaw mo magbago. Kaya, yun. Ayaw mo magbago eh. Bibigyan kita ng pagkakataon para magbago, pero ayaw mo, ha? Nasaan na yung cellphone ko? Ayaw mo magbago, ha? Ayaw magbago, de. Tinapos, yun o. Ayaw siya, ayaw niyang magbago talaga. Wala tayong magagawa dyan kasi gusto natin na baguhin siya. Wala talaga. Yun, gumiginhawa pa day ka, ha? Ginhawa pa ka? Ah! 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 Mm. Ah. Impas na. Wala na. Ah! Wala na. Yun. So yun mga kanter. Pagpasensyahan niyo po sana ako. Ginawa ko naman ng lahat para baguhin siya. Pero ayaw talaga. Muntik pa akong namumumo dyan sa bato. Pag matsambahan yung ulo ko, kawawa. Kaya yun, pasensya na po talaga. Pasensya na po talaga sa inyong lahat. At ngayon, kumakagat na ang dilim. Distansya tayo dito. Mag-relax muna tayo. Pero magmanman pa rin tayo sa daan na ito. No? Mamaya na tayo. I-off, i-off cam ko na ito. Tapos, itong isang to, iligpit ko muna. Ha? So yan, abangan nyo. Mamaya gabi kung ano yung mapapansin natin dito.